Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Grabe mag-trip to si Kuya. Ala King Kong. <laughs>
Oh no!
Pulbo man. Lakas naman ang speaker nila. <laughs> Ang lupit.
Artista na ako. Tapos si Papa gusto mag-ayos ng kuwan.
Miss Milay.
Kasi may, may...
<laughs> Akala niya multo. Ah, pati si Kuya nagulat.
Neto, chinek yung temperature niya, fifty-nine daw.
Hmm?
Mo, fifty-nine.
Baliktad.
thirty-six, tarantado.
Ay, grabe naman yung fifty-nine.
fifty-nine.
Ah, susunog na.
I don't want peace.
Hmm.
I want problems always.
Miss niya ang pagkabata niya. Ah. Kaso, hindi na kinaya. Announcer. Hmm. Yung aso na itali niyo. Last month trip ni Kuya. Ay, mag-camping. <laughs> Ang lakas naman ng hangin.
Oh no!
Eh, syempre, nasa tabi ng dagat eh. No? <laughs> Lako. <laughs> Disaster.
Mahal mo ba ba si ano, D J?
Hindi na po.
Uy.
Hindi na? Bakit, bakit?
Um, ng babae kasi.
Siya ba to?
Nababae kasi? Ano masasabi mo doon, D J?
Ang kawig niya lang.
Ah, hindi pa naman huli ang lahat dahil naniniwala ako na may second chance.
Mga kawig na pala. <laughs>
Taas na nga kamay ko sa'yo, maging sino ka man.
Uy, ayun eh.
Ah, narinig mo yan? Narinig mo yan?
Tatanungin kita, bakit mo ginawa yun?
Ah!
Aba. Kaboses din talaga yan.
Sorry, meron na rin. May Alden na.
Talaga naman ah. Hmm. Pinarangan na lang. Ah, palpak pa rin. Aba, grabe naman ito maka <laughs> makatitig. Ang ginagawa mo ate? Eh, nangantiyaw.
Laging comedy. <laughs> Marupok lang pala yun.
Ang kepambag ni ate, nagugutom na ako.
<laughs> Ah, lapit ni ate. Walang gugutom.
Lights, camera, action!
Totoo ba? Sure na? Ano may iba ka ng mahal?
Ah, fake news yan.
Aminin mo! Aminin mo!
Aba.
Aminin mo! Ay! Ayoko marinig. Bitawan.
Pabili!
Ano yan, kuya?
Isang kiss nga ate. Anong ginagawa mo ate?
Nako! Isang kiss.
Sabi mo kiss.
Hindi, itong alak. Iba naman iniisip mo eh.
Aba.
I'm sorry, kuya. Kala ko kiss eh.
Bilis naman ni ate.
Ang bihira ate, marupok pa naman ako sa ganyan. Kaya mo matanindigan.
Ah, eh. Marupok din ako eh.
Talaga naman. Ikaw talaga, Rosmar. Nauntog pa ako. Ah, kaya pala naiyak. Ah, nauntog nga.
Oh no!
Sige.
Kale, naiyak sa pinamigay na. <laughs> Yun pala nasaktan talaga.
Taga Quezon ako at ganito kababa ang tricycle dito.
Aba. <laughs> Lord.
Mga idol, panoorin natin si Kuya, no?
Mm.
Binigyan niya talaga ng durian, mga idol. Eh. Inamoy-amoy lang ng unggoy, no?
Durian.
Yun, no? Kung saging pa yan, Kuya, binigay mo, pati kamay mo kainin yan.
Ayaw niya ata.
Yun, no, nainis na talaga yung unggoy, mga idol, sa amoy ng durian.
Inaamoy lang yan.
<laughs> Hindi talaga pinapansin mo, eh.
Nababahuan din siguro.
Wala, kuya, eh. Hindi man yan pangunggoy yung pagkain, eh.
Ah.
Durian yan, eh.
Kusilap pa.
Yun, mga idol, oh.
Eh, nasusubukan nata.
Mm-hmm. Kainin kaya niya ng unggoy yan?
Inamoy-amoy lang.
Di, pagod.
Ang pagod! Pumasok doon!
Eh, ayoko!
Hmm.
Ba't paano ka mag-aaral?
Eh, ang init-init, tapos nakakapagod daming gagawin.
Ano nun? Ah, sandali.
Ayaw niya na mag-aral. Napagod.
Ah. Ah, ah, ah! Bigyan mo!
Eh.
Nakalimutan ko may assignment pala kami ngayon.
Eh.
Alis na ako, di ah, mamaya na ko uuwi mga eight, eight P M.
Ang ganyan pala dapat ang gawin.
Kala ko tinatamad ka na!
Nagdadahilan lang pala.
May knock-knock ako para sa'yo. Ano? Knock-knock. There. Atasha. Atasha sila. Atasha who? Wala pa rin tatalo sa Atasha.
Wala pa rin tatalo sa Alaska.
Ang lupit ah. Ang galing.
Pagdali, Bing, unsang orasa na oh, mag-check-in pa ta.
Hmm. Check-in pa daw.
Nay, nay chicken Rio.
Check-in, dili chicken.
Chicken.
Pagdali, paghilom, Bing.
Fried chicken. Pakitanggal. Face mask.
Bakit face mask mo? Face mask mo.
Alin daw?
Ay, balik mo, balik mo. Balik mo na.
Paano magugupitan yan ngayon? Maiiyak pag nakita wala ng laman ng wallet.
Grabe naman ang iyak yan. Yung humuli, humiling ng apo, tumataho lang binigay. <laughs> Dapat kasi specific eh, no?
Pa. Pengi five thousand. Sa akin lang. Oh! <laughs>
five thousand binigay. Binigay niya. Ay, hiningi niya five thousand pero wallet ang binigay. Hindi mo alam. Inabangan ka pala ng friends mo para paglaruan. <laughs> Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa puli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol ah, Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Chuko King ng Buhangin, Davao City, maraming salamat po. At shoutout din sa iyo Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat po sa panonood. At shoutout din sa iyo Idol Marlon Bactol, Idol Lax Taliano, maraming salamat. At shoutout din sa iyo Idol Rolly Azanyon, Idol Romel Serrano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rayson Jess at kay Idol uh, Hernanis Noring Butin. Bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.